Wala ka nang kawala. Gandang araw po, ako po si C R P ng Gym Depot. So eto nga, nag-level up na tayo. So ngayon, for the longest time, since two thousand eight, nagpa-fabricate tayo ng gym equipment, di ba? So locally manufactured. Pero uh, aminin muna natin ito sa hindi, napakalaki na ng demand para sa mga imported na gym equipment. So eto ngayon tayo. So ngayon, nakipag-tie up tayo sa isa sa pinakamalaking importer ng gym equipment, sa Strong Fit. So, uh, ang, ang, ang Gym Depot ngayon is nakakapagbenta at magbebenta na po tayo ngayon ng imported na gym equipment. So tingnan nyo tong ano, tong mga ibang mga samples natin dito. So meron sila, meron tayo dito mga electronic treadmill, yung curved treadmill, tapos ito yung halo-halong mga imported na gym equipment. So makikita nyo, meron tayong mga heavy duty rack, compact crossover, tapos ito yung mga gaganda. May sample tayo nito eh. Ito, meron tayong Captain America na dumbbell. Tapos ito yung mga uh, rubberized dumbbells na in kilograms. So, natutuwa kasi kami ngayon kasi ngayon, wala, wala ka nang ano, wala, kung di mo na kailangan lumayo. So, kung ang, ang gusto mo talaga is uh, makapag uh, start ng isang high-end na gym na puro imported na gym equipment, wala ka na ibang pupuntahan. Bakit hindi nyo kami subukan? Kasi ito ngayon yung kagandahan nito. Kagaya ng mga nakakapapanood nyo sa videos namin, yung mga uh, fabricated na gym equipment natin, dito makakapagbigay din tayo ng mga gym business tips. Sa totoo lang, ang dami-dami po nating nakikita ngayon na nagbubukas na high-end gym na nagsasara din. Bakit? Kasi alam mo, parang ganun lang kadali yung ano eh. Akala nila pagka uh, nagtayo tayo ng imported na gym uh, business eh, mga equipment, okay na yun, pupunta ka ng tao. Actually, meron akong ano dyan, taga Fairview. Kanya yung sariling ano, kanya yung sariling pwesto. Inaabot siya ng isang milyon mahigit. Do sa puhunan, ay puro imported to ah, isang milyon na na kapital niya. Pero nakakakompetensya pa niya yung ano, yung mga uh, gym bakal. Bakit? Kasi ganito nangyari. So, nagtayo siya ng, ng gym, high-end gym, kagaya na makikita nyo dito. Ang laki ng puhunan niya, pero pinipilit niya makipagkompetensya doon sa mga sa mga gym bakal kasi gusto niya maraming tao eh, di ba? Pero tandaan nyo, pagka ganito ang mga equipment mo, ganito ang setup ng gym mo, hindi talaga dito labanan paramihan ng tao. Kasi yung, yung market mo dito kasi, more on high-end din. Ang gusto niya, privacy. So, kung, kung gano'n yung magiging market mo, tandaan mo, hindi mo, hindi mo kailangan ano, labanan yung mga gym bakal na pababaan. Dito sa'yo, kailangan, pwede ka magsingil ng mas mataas.
Mas mataas sa gym bakal. Kasi maganda yung gamit mo eh. Pero wait, there's more. Yung iba naman, porket ganito nakalaki, <laughs> puro imported na gym equipment na yung lagay na, sobrang taas naman nung singil nila to the point na kasing halaga na nung ano, parang Anytime Fitness yung ano niya, uh, monthly niya. Ang dami kong nakikita ganyan na, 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 na gym na imported ah, na ang presyo nila nasa two thousand pataas. Na ang tanong doon, bakit ako mag-gym ngayon sa ano, sa sa gym mo kung pwede na ako sa Anytime Fitness, 'di ba, na branded. Kaya dapat yun yung sinasabi ko ngayon na baka dapat matutunan nung mga ano, nung mga nagpaplano magtayo ng gym business pero imported na gym equipment yung gagamitin niya. May tamang procedure procedure dyan, may tamang marketing dyan, may tamang pricing dyan. Hindi pa pwedeng paglagay mo dyan, okay, bahala na, papasok na lang. Hindi, hindi. Ang laki-laki pong diferensya pagka ganito yung ano, yung gym mo. Which is, ito ngayon yung kagandahan na ng Gym Republic kasi yung concept ng high-end gym, yun yung ini-incorporate din natin sa ano, sa uh, gym bakal natin na Gym Republic. Dito kasi marami kayong matututunan dito. Pero yun ang nakakalungkot kasi kung, kung, kung wala kang experience sa pagpapatakbo ng gym business mo at bigla mong naisip na magtayo ng biglang high-end kaagad na gym, napakalaking kapital ang kailangan mo. Kaya kailangan alam mo kung anong gagawin mo, yung know-how. Importanteng importante yun kasi napakalaki ng kapital na kakailanganin mo para mawala lang. So dapat ano, kumbaga, uh, pwede sa pinag-aralan mo maigi, meron kang calculated risk, di ba? So dito ngayon papasok si Gym Depot. So ngayon, kung nagpaplano ka na magtayo ng sarili mong gym business na high-end, matutulungan na namin kayo. Hindi lang namin kayo matutulungan sa pag-supply ng quality na gym equipment, quality high-end na gym equipment, matutulungan ko pa kayo papaano magpatakbo ng gym business nyo ng high-end ang mga gamit nyo. Tandaan nyo kasi magkaibang magkaiba kasi yung dalawa na yon. Pero wait, there's more. Tara, sundan nyo ako. Eto, hindi lang pang commercial na gym business o gym equipment ang binibenta ng StrongFit, meron na rin tayong pang home gym. So isang mabisang mabisang equipment tong uh, compact crossover nila para sa iyong uh, home gym. So ito, makikita nyo, kumpleto siya. Adjustable ang pulley, may Smith machine, tapos to may J-hook to na pwede nyo lagyan para maglagay ka ng adjustable utility bench, pwede ka mag-bench press, mag-squat, et cetera, et cetera. So may lagay rin tayo ng kettlebell, may lagayan ng mga <clears throat> attachments, plus mga plato. So itong uh, pang home use na na gym equipment nito, anda, para ka nang may sariling gym sa bahay mo. Pero ang kagandahan nito, sobrang, yung quality nito, hindi lang masasabing pang home use, talagang pang commercial. Etong gantong equipment, pwedeng pwede mong gamitin to kahit sa commercial na gym equipment. Dito, wala ka nang lalong kawala. <clears throat> So ngayon, nakita nyo, meron tayong mga imported na gym equipment na ngayon, di ba? Pero papaano kung kapos pa yung kapos ka pa sa budget, di ba? Gusto mo ng high-end na, na imported na gym equipment pero kapos ka pa. Dito ngayon papasok itong mga second hand na gym equipment natin na imported. So tingnan natin to. So makikita nyo, katulad kanina, kamukhang kamukha ng mga brand new na equipment natin. Yung mga nakalagay dun sa, sa showroom natin. So itong mga nakikita nyo dito ngayon is puro mga second hand na gym equipment. Ito, mas mura ng konti doon sa, sa mga imported na brand new na, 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 na gym equipment. So ngayon, kung hindi kakayanin ng budget mo yung imported na gym equipment, pwede tayo dito sa second hand na gym equipment, di ba? So maraming marami kang pagpipilian dito from back exercise, chest, shoulder, back again. Then may mga cable tayo na mga ano, may mga cable equipment tayo na, na selectorized na pwede nyo rin pagpilian. So ang dami pa rito, meron tayong mga bikes, may mga treadmill ha, may treadmill, may bikes na second hand. So ngayon, wala ka na talagang rason para hindi magsimula na sarili mong gym business. At pagka hindi mo pa rin kinaya to, doon ka ngayon babaksak sa uh, quality na gym bakal na ginagawa naman ni Gym Depot. So again, ang kagandahan po nito, kung sa Gym Depot kayo kasi uh, kukuha ng mga gamit nyo, hindi lang quality na gym equipment yung makukuha nyo, kundi yung sinasabi ko na quality na advice. Kasi sa totoo lang, hindi porket marunong ka mag-gym, hindi porket physical, uh, uh, personal trainer ka, is kaya mo na magpatakbo na sarili mo gym. So ibang-iba talaga. Kasi alam mo, ang dami ko talaga na, na ano to, ah, marami akong na-experience na to na yung mga investor na magtatayo ng gym business, umaasa lang sila doon sa kakilala nilang ano, nagbabantay ng gym or kakilala nilang personal trainer. So yun, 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 yun yung pinanggagalingan ng information nila para sa pagpapatayo ng gym business. Ang dami nagkamali sa ganun kasi bakit? Yung personal trainer kasi o yung nagbabantay sa gym, ibang-iba po talaga ang kaalaman nila kumpara doon sa marunong talaga magpatakbo ng gym business. Kasi kagaya nito, sa, pagka, pagka ikaw kasi mismo yung may-ari ng gym, ikaw yung, yung, yung nape-pressure uh, magbayad ng upa, ng sweldo, kuryente, et cetera, et cetera. So napakalaki yung responsibilidad noon. So kailangan mo talagang kumita. Hindi ka aasa lang doon sa papasok sa'yo na maggi-gym. So marami tayong pwedeng pagkakitaan sa gym bukod doon sa monthly. So yun yung sinasabi ko. Kaya huwag nyo sayangin yung limitadong kapital nyo Kung papasok kayo sa gym business, importanteng importante na may personal coach kayo na magtuturo sa inyo kung paano magpatayo ng gym business. So ngayon, ito yung sabi ko, gusto mo na imported gym equipment, meron na si Gym Depot. Kulang ang pera mo, may second hand na gym equipment kami, meron din si Gym Depot. At higit sa lahat, quality gym bakal, si Gym Depot, alam na alam niyo yan. Kami yung pinakamalaking gym equipment fabricator sa buong Pilipinas. So bago ko tapusin to, again, I hope ma- ma- may post natin to bago dumating yung event. Kagaya na sabi ko, inayaya namin kayo na pumunta doon sa uh, seminar namin na i-conduct ni, ni Coach Win Sipe. I-discuss niya rito kung paano ka pwedeng kumita kung personal trainer ka at ano yung mga susundan mo pa na iba pang mga level pagka naging personal trainer ka. At ako, bandang huli, magbibigay na rin ako ng seminar. Yung topic natin for seminar is papaano mag-start na sarili mong gym business. Again, nakikita nyo, ang lalaki na ng mga, ng mga Gym Republic natin, Gym Republic Cavite City, Gym Republic uh, Tarlac City, at Gym Republic Lipa City. So malalaki man yung mga Gym Republic natin, mas proud akong sabihin sa inyo na hindi, hindi dahil sa may malalaki akong gym, kundi nanggaling ako sa maliit. Nanggaling ako sa thirty square meter na gym. Ganun lang po. Ngayon, ang pinakamaliit natin na gym is eight hundred square meters na. Tuturuan ko ko po kayo sa seminar na yon, papaano po tayo pwedeng dumating sa ganun na magsisimula ka sa maliit na gym hanggang lumaki. So inaayaan namin kayo, one thousand five hundred lang po ang, ang, ang bayad sa seminar fee. Pero promise, napakadami na matututunan mo. Magbibigay tayo ng uh, certification, pero bukod sa lahat, ang importanteng importante na mai-share ko sa inyo doon is yung kaalaman. Napaka-importante po yung kaalaman na natututunan natin is sa mga panahon na nagdaan bilang isang gym owner. Ako po si R P ng Gym Depot. Magandang araw po.